Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Rancho Verde 2, dito sa may Balay, Malainen Bago, Naic, Cavite. At ngayon, mukhang madalang lang natin <laughs> maging content itong lugar na to dito. Pero ipakikita ko sa inyo kung gaano na kadaming mga residente sa mga pabahay ng gobyerno dito sa may Rancho Verde 2, dito sa may Balay, Malainen Bago, Naic, Cavite. At kung ano na yung mga ginawa ng mga beneficiary doon sa mga pabahay ng gobyerno. Okay, lilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung lugar. Siyempre, yung mga bahay kasi yun yung bida dito sa ating video na to. Okay, sama kayo ha. Okay, so ayan oh. Katulad nito, yung corner, in-extend nila. Although pagkakaalam ko, parang nagkakaroon naman ng additional payment yan doon sa bahay mismo. Ayan na yung itsura. Ito yung main road. No? At dito makikita nyo rin bakanteng lupa pa, eh, kahit papaano pinakikinabangan o tinataniman ng mga residente na kung sinong mahilig magtanim kagaya nito, hindi pa naman ginagamit ng gobyerno. Kaya ayun. So katulad nito, makikita ninyo na inayos na yung harapan. Tapos naka-aircon na rin at meron siyang imbakan na rin ng tubig. Kasi pagdadating na hapon, nawawala ng tubig dito. So siyempre yung likod, ay yung pinaayos niya na. Yung beneficiary ng bahay na yun. <laughs> Kuya, kumusta? <laughs> At ayun. Nakikita nyo naman na talagang yung mga beneficiary naman, eh, gumagawa naman talaga ng paraan na mapaayos nila yung bahay. So katulad niyan, paunti-unti, dahan-dahan, eh, wala namang mabilisan. So ayan, may gumagawa ng tindahan. So maganda pagkakataon dito kasi mataas yung ano <laughs> ate, yung bubong. So yung katulad din sa kabila, oh. Ganda, di ba? Kaya nang bala yun, nilipat nila yung gate nila sa side kasi corner lot siya. Kaya nilagay nila sa gilid para depende sa magiging ano ng mga beneficiary. Ay, yung katulad nun, no? Kaganda nito, oh. Yayamanin ang dating ng harap. <laughs> Magandang umaga, ate. Kasama ko sa video ko, ha. So, yan si ate. <laughs> Nay, magandang umaga, Nay. <laughs> No? <laughs> Sige, Nay. So, ito rin, oh. Kita nyo. Ganda, di ba? So, inayos na at makikita nyo na wow na wow, di ba? Kaso nga lang maraming music. Tini, kasama ko sa video ko, Tini, ah. <laughs> Ay, lakas ng music. So, ayun. Ang tawag dito, usually ang pinaka parang AKA dito ay White House. Mas kilala itong lugar na to sa White House. Pero yung original ano talaga nito ay Rancho Verde 2. Yung Rancho Verde 1 kasi yung sa may, tawag dito, sa kabilang side nito. Okay, dito tayo daan para mas maganda. Ikot tayo. Ayan, nakikita nyo, oh. So mga almost 3 years na yung mga residente dito na naninirahan. Kaya, ayun. Hello, kuya. <laughs> Makikita natin yung development na nung lugar. Nakaka-inspire na makikita mo na ganito na yung mga ginagawa nila ng pabahay. Siyempre, kanya-kanyang design. <laughs> Hindi naman uniform katulad dito. Sa kung ano yung gusto ninyo, ay katulad dito, oh. Ganda, di ba? Oh, ito pang kabila, oh. Ang ganda, galing. Nakakatuwa.
Kaya may tae nga, tinatawag tae.
So malaki pa ito, mahaba ito, papunta dun, no? Dito muna tayo sa kabilang <laughs> side. Kanan muna tayo. Sama kayo sa tour ko dito sa Rancho Verde to. Usually, bihira tayong mag-video dito, mag-vlog dito sa lugar na to kasi parang ano ba tawag doon? Parang established na. So parang ano na masyado yung mga bahay dito. Kumbaga, meron ng mga nakatira. So may mga pamilya ng halos lahat, no, ng bahay dito. Parang may mga tao na. So katulad niya, no? Galing, di ba? So nakakatuwa. So ikot tayo dito para maipasyal ko kayo.
So nakikita nyo na yung iba ay talagang napaayos na nila yung harapan ng bahay nila. So hindi lang natin alam yung likod kung napagawa. Tingin ko naman, napagawa na rin nila yan kasi napagawa nga na nila yung harap eh, katulad nito. Yung iba, eh, sadyang hindi pa din, siyempre. Kung sino yung nagkakaroon ng extra, so yun yung mga nagpapaayos.
May kuha ba na?
Yung iba nilalagyan nila ng lona kasi minsan yung sikat ng araw. So ayun, nilagyan nila ng bubong yung harap oh. Yung gilid. Ah, yung harap pala. <laughs> Harap ng patrok para patwalk para nga naman hindi na mainitan. So itong ganda, in-extend nila yung bubong masyado para nga naman hindi na masyadong mainitan yung harap ng bahay nila. Ito, ayan oh. Ito, inaayos pa. So, depende kung ano yung gagawin ng beneficiary. So, yun, nakikita nyo, mukhang ito na yung pinakadulo dito sa may Rancho Verde 2. So, ikot tayo dito sa kabila. Sama lang kayo ha sa pag-tour natin dito sa Pabahay ng Gobyerno. Oh, ang ganda ng ano. Gandang umaga. <laughs> Okay, so dito parang walang masyadong development doon sa mga bahay. Pero okay naman, halos lahat na parang ayun, pinaayos na talaga nila yung pabahay. Yung harapan ha, katulad niya no. Kung sino yung may extra, bakit hindi, di ba? Para naman sa ikabubuti ng pagtira ninyo. At ayun yung isa oh. Wow, gusto ko yun oh.
Ang ganda na, grabe. Ang galing naman. Tapos pinuno ng halaman sa taas. Nakakatuwa naman na ganun naka-improve yung pabahay na yun. Di ba? Ayan, oh. Ganda. Galing. So wala, dulo na rin yun doon. Nanggaling na ata tayo doon kanina. So dito na tayo dumaan. Ganda umaga po. <laughs> So yung iba, ayan pa eh. Kasi kung sa ano lang yung makakayanan nila, di ba? Paunti-unti, mai-improve naman nila yan. So syempre, ayun na nga, sasabi ko kung meron kang extra, gusto mo na ipaayos yung bahay mo, katulad nito, katulad ng mga nakikita natin. Kuya! <laughs> Eh, bakit hindi pa natin gawin? Oo. <laughs> Okay, ayan, oh. So, kanya-kanyang design, style, sa kung anong gusto ng mga residente. Di naman siguro parang ire-required ka ng isang ano na parang sa kung anong gusto lang nila. Parang kasing, uy, ito corner lot, oh. Parang hindi ka na makagalaw na gagawin mo nga kung anong gusto mo. Oh, may swimming pool na dito, oh. <laughs> Summer na talaga. O parang dito na tayo nanggaling kanina. So, lasot na ito, dito man tayo sa kabilang side na to dadaan. So ito, ang ganda, oh. Stainless yung kanyang pinaka, ano ba tawag doon? Gate. Ito pa, kabila. Wow, ayun sa kabila doon, no? So karamihan talaga nilalagyan nila nung parang sako na yan na takip sa dadaanan kasi ang init eh. Ang init nga lang. Problema yung iba, hindi nga lang naayos ng maayos ang pagkakalagay. So ganun talaga. So ito, sari-sari store. So very common na yung mga residente eh nagninegosyo ng tindahan. So ito, ang galing, oh. Pero mas nagandahan ako doon sa isa na pina-second floor na tapos may daan pa ba dito?
Nilagyan ng buong halaman doon sa taas, parang patawag doon, pinaka-veranda. Ang galing. Magaling ang pagkakagawa nun. Oh, ito dito. Ah, ito magandang pwesto. Oh. Ilan na lang sila tapos
Siguro parang makita bula.
So ito cute lang. So yun. Ah, ito na parang pinakadulo na. No? Wala na rin to dito. So, ayun. Oh, ang galing din pala ng bahay na eh. Meron ng tangki ng tubig sa taas. Oh, barbershop pala ito. Barbershop.
Tandaan.
Halos lahat ng kanto na dinaanan natin eh, may mga tindahan. So yun yung school. Kasi ang school nandito sa may Rancho Verde to. Okay, so yun yung pag-tour natin dito sa may Rancho Verde to. At maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe at saka sa mga nanonood. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Magre-request lang ako sa inyo kung sakaling mapadaan yung mga video natin sa mga wall ninyo, kung pwede sana paki-subscribe na lang ninyo para sa marami pa nating content regarding sa mga pabahay ng gobyerno para yung mga kababayan natin magkaroon ng idea sa itsura, sa location ng mga pabahay ng gobyerno. Kasi siyempre, kapag i-relocate ka, nasanay ka doon sa lugar mo, medyo nangangamba ka kung ano yung dadatnan mo o pupuntahan mo doon sa mga relocation site para dito sa ginagawa natin, eh, magkakaroon po sila ng idea. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyo.